Guys, we are in the... Saan tayo? Anong tawag dito? In the horror horror park. Horror horror park. <laughs> Bata!
Patasan mo pa.
Madlang people is in the
Mama! Mommy! Mama, mama.
Nasa taas. Tara. Oh, kita nyo.
Parang contest to, ah.
Ah, contest ba yan?
Pwede ata pumasok.
May bayad yan pag pumasok din eh. Di ba? May bayad yan pag pumasok.
Nanay, can I go? Ayun lang sa ano, Nanay, can I go?
Gaga.
Can I hold your hand? That's the one like this, oh.
Ito na pagparan natin ay.
Ano mo? Oh. Di, punta ka doon eh, kano kanila, oh.
Ayaw niya, pinagpapawisan daw siya.
Okay lang yan. Pangitong tip.
Kay lolo ko.
Kamusta kamo? Tawa.
Anong nangyari sa mata ni Kuya?
Kuya! Kuya!
Third, third.
Jai, enjoy mo yung Halloween.
May umiiyak na.
Ang bata, umiiyak.
It's nothing. They're also like tao. They just wear makeup. They also put it's not, it's makeup only.
Hey, look at Ile. She's not scared.
She's not scared.
Ay!
I'm only scared of the house.
Makapal na gadget ko.
Hindi nakigtot mo.
I got scared.
Lagi tama dyan, lagi tama dyan. Lagi tama yung Mars.
Ang ko nakita direction na. Parang hindi ko lang alam. Ano, nakita na. Oh, yung mga bata. Oh, ginagawa mo. Hawak-hawak dito, oh. Huwag kayong maglalayo-layo.
Di, Carla. Riyaw nga riyaw, tagay pag-ito na.
<laughs> Ay. Oh, may bata umiyak.
Ay, ito, ito, ito.
Elena is not crying, ha?
I don't want them to touch me. I want them to picture only.
Ay, gusto niya magpa-picture. Pagbigyan. Kahit
Us to attack.
Ito, si Kira, gusto niya magpa-picture sa ano.
Nasaan na si Nana?
Ito. Asan na sila?
Nandun sila, Ate Mahal.
Asan sila? I want more. Asan sila?
Nasaan sila, ay?
Ewan ko, asan sila, ate?
Who's with you? Who's with you? Sa takot?
Ayan, nag-stop over kami sa Bonachita's Food Hub.
Pares?
Pares? Mami?
Sisig.
Sisig.
Dinuguan.
Ay, dinuguan. Ay, Word, masarap yung dinuguan nila.
Ay, masarap.
Tikman nga natin. Sarap. Gusto mong tikman natin eh. Mami, masarap din. Ay, oo. Tikman mo din, masarap. Masarap din. Parang lutong bahay.
Eh, pwede kami makahingi ng chili oil? Apo. Okay.
Sa likod, sa likod! Makaka-video ba ako sa taas? Guys, we are going to enter the haunted castle. Yeah. Ano, tangina, mag-vlog.
Yan to. Yan. Basta mag-vlog ka lang, ako mag-edit.
Tangina! Tatakutin nila ako, baka mabitawan ko yung cellphone. This is the exciting part. Papasok kami sa Haunted Castle, oh. Kasama ang mga kaampap. Mga kaampap. Ready na ba ang mga kaampap? Oh, sige, ano, papasok na ba tayo? Oh, baka makaihi ako, ah. Ay, di ba tatakutin nila ako? Di ba?
Bale, pa-secure na lang po ako lahat ng gamit. In case na may mawala naman po, pa-inform kami agad dito sa harap.
Ah, oo.
Teka, yung
Siguro, ano?
Diyan po kayo papasok.
Ito naman kami sa penitensya. Magpipinitensya kami sa loob. Putang ina, nakakatakot, oh.